Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano yung tamang pag-a-adjust ng ating mga rear brake, ano yung mga senyales na palitin or pudpud na yung ating mga brake shoe, at kung paano mag-DIY ng pagpapalit nito. Sa mga hindi po nakakaalam, yung pinaka-adjustan po ng ating mga rear brake or ng ating drum brake ng motor ay dito po sa part na to. Ito po yung tinatawag nating brake arm at ito po yung tinatawag natin na adjustment nut. At sa loob naman po ng ating mga mags ay nandoon nakakabit yung ating mga brake shoe. Yung adjustment nut po na nandito is para po i-adjust yung ating mga brake shoe sa loob. The more po na iniikot po natin yung adjustment nut natin, the more na lumalayo siya dito sa pinakadulo at the more din na binubuka niya po yung ating mga brake shoe. Kaya naman po kapag unti-unting napupudpod yung ating mga brake shoe, kailangan po nating i-adjust yung ating adjustment nut dito. So dito mararamdaman naman natin yan kapag malalim na yung preno at hindi pa tayo humihinto agad, ibig sabihin hindi kumakagat yung ating mga preno. At kapag po sinabing hindi kumakagat yung ating mga preno ay hindi kumakagat yung ating mga brake shoe dito sa ating mga gulong. So para i-adjust yan, clockwise lang po. Ngayon, syempre may hangganan din po yung pag-ikot natin nito.
Sa pag-adjust po ng ating mga preno, pwede po natin itong kamayin. So kung medyo bago pa yung inyong mga motor or malambot pa yan, pwede nyong kamayin. Usog lang po natin yung brake arm natin patalikod, then mapipihit na po natin itong ating adjusting nut. Kung sumasabay naman po yung adjusting nut natin sa brake rod natin, pwede po natin kontrahin yung likod. Pwede tayong gumamit ng vice grip para mapigilan yan.
Ngayon, pag naipit nyo na, pwede nyo siyang ikutin ng ating open wrench. Ito, 14 mm yung size. So sa pag-ikot, clockwise po.
Pag gusto nating palakasin yung preno at para bumabaw yung brake lever natin. So gawa lang tayo ng 2 turns para paunti-unti tapos itest natin.
Pansinin niyo po yung part na to. May part dyan na yung adjustment lock natin or not is lalapat. May part naman na nagkakaroon siya ng space katulad niyan. Yung pin kasi natin dito is pabilog siya. Ngayon may part na curve yung adjusting nut natin. Kaya naman makikita natin kung lalapat siya or hindi. So sa part na yan, hindi siya lapat. Kailangan ilapat natin siya kapag nag-a-adjust tayo. Yung purpose niyan is para mag-lock siya or hindi siya gumalaw-galaw kapag nagpepreno tayo at ma-assure natin na nakastabilize itong adjustment nut natin. Ngayon po may tinatawag naman tayong indicator dito kung saan makikita nyo itong arrow na yan na bakal. Kapag tumutok po yan dito sa may arrow na naka-drawing or nakahulma dito sa bakal, kapag nagtapat po yan, ibig sabihin possible na pudpud na po yung ating mga brake shoe. Also, possible na mapunta to dito kasabay ng pagpunta ng arrow na to dito sa arrow na tatapat yan dyan is kapag sumagad na po itong nut natin papunta dito sa dulo. So yun na yung pinaka-possible na time para magpalit tayo ng ating mga brake shoe. Pero hindi po all the time, ito sasabihin ko sa inyo, hindi po all the time na Porke hindi pa po napunta dito yung ating indicator dito sa arrow is hindi pa po tayo kailangang magpalit ng ating mga brake shoe. Kasi po may time na kahit hindi pa to nakapunta dun sa dulo, kapag kasi yung akin kasi, example, sinagad ko yan, yung aking mga gulong or yung itong ating rear wheel is nagla-lock na siya. So tatandaan nyo rin na kapag nag-adjust kayo ng preno, kailangan walang pumipigil sa preno or hindi kayo umaandar ng nakapreno. Marami kasi sa atin, dahil sa kagustuhang i-adjust ng i-adjust yung brake shoe natin or yung adjusting nut, hindi nila alam na nakapreno sila habang umaandar. So para malaman nyo na hindi kayo nakapreno habang umaandar, luwagan nyo ng todo itong inyong mga nut. Then paikutin nyo yung inyong mga gulong.
Then tandaan nyo yung pagka-smooth or yung pagka-free wheel ng pag-ikot ng gulong nyo. Tapos ikukumpara naman natin yung ikot niya kapag nasobrahan ng ikot yung ating adjusting nut or nakaipit ng brake shoe yung ating mga gulong.
Sample po yung sa akin, in-adjust ko yung adjusting nut natin papunta dun sa dulo. So yan, malapit na siya. Pero hindi pa nakatutok yung ating indicator dun sa arrow. Pero malapit na malapit na yan ah. Pero kapag pinaikot ko yung ating mga gulong, nararamdaman ko or naririnig ko, syempre sa kanina yung hawak natin, pag inikot ko parang sobrang lambot pa kapag inikot, nagfi-free wheel pa. Pero ngayon parang may pumipigil, parang may naririnig ako sa loob na pumipigil. At yun nga po yung brake shoe. Ngayon, yung gusto ko yung paintindi sa inyo, hindi porke hindi pa po tumapat dito is hindi na po kayo magpapalit. Minsan kahit malapit pa lang yung inyong mga indicator dun sa arrow is baka kailangan nyo na rin magpalit kasi hindi okay na pupudpurin nyo yan or sasagarin nyo yan dito kasi yung tendency niyan is baka umaandar po kayo ng nakapreno. Yung iba po kasi, yung sign nila na hindi pa okay yung nut is itong lalim ng brake lever. So hanggat hindi humihigpit or hindi sila satisfied sa higpit ng kanilang brake lever, walang humpay nilang iikutin yung nut na yan na nandito. So maraming cases ako nakikita na ganyan. Kasi may dalawang factor tayo na tinitingnan para masatisfy tayo na okay pa yung ating mga rear brake. Yung una is kapag walang tumutunog or nagfi-free wheel to, kumbaga hindi pumipigil yung preno natin at nasa tamang adjustment. Pangalawa, nasa tamang pihit yung ating mga brake lever at hindi siya sobrang lalim. Ulitin ko po, ang tendency kasi pag hinahabol natin yung brake lever na humigpit lang at hindi natin iniisip na naiipit po yung ating mga gulong, umaandar po tayo ng nakapreno nun, tandaan nyo yan. Kaya naman nasisira po yung kanilang pinakagulong, napupudpod, at syempre minsan nag-overheat na rin itong pinaka-mags nila. Kaya naman kung minsan may nakikita ako sa mga group na masyadong mainit yung kanilang mga mags. So kapag kasi sobrang friction or sobrang dikit po or umaandar po tayo ng nakapreno, possible po talaga na sumobrang init po yung ating mga mags. So sa mga ganong senaryo po, ganon din yung case ng inyong mga motor.
Doon na po yung time na kailangan na natin magpalit ng ating mga brake shoe. Kaysa sa ipitin po natin ng ipitin yung ating mga brake nut at tatakbo po tayo ng nakapreno kahit na medyo matigas na yung ating brake lever, kung medyo ipit naman ito, hindi po okay goods yun. Kaya naman po, need na po natin magpalit ng ating mga brake shoe. So, sa pagpili po ng ating mga brake shoe, syempre kailangan po natin bilhin yung genuine or yung napatunayan na na okay para sa ating mga motor. At yung pinaka best dyan is syempre yung galing sa kasa or yung pinaka stock na brake shoe ng ating mga Honda Click. So kapag sa kasa kayo bumili at malalaman yung genuine siya kapag meron siyang sticker na ganito. Kasi marami pong nagkalat sa Shopee na genuine daw pero wala naman pong mga sticker at parang replica lang po at parang ginaya. So pinaka best po na umorder is sa mga kasa. Though medyo may kamahalan pero ma-assure natin na okay goods to para sa ating mga motor at sigurado pong tatagal. Pero depende naman po sa inyo kasi meron naman pong nabibili ng mga ibang brand na subok na at kung nasubukan yung good siya para sa inyong mga motor, ayun, okay din naman. Pero pinaka best na ano dyan is from kasa para ma-assure natin na maganda talaga. So para mapalitan po yung ating mga lumang brake shoe at mapalitan ng bago, kailangan po natin tanggalin itong ating pinakagulong. So meron po siyang nut na malaki dito sa loob. So bago po natin ma-access yan, kailangan muna natin tanggalin itong ating mga tambutso. So pag natanggal na natin tambutso, sunod natin itong nasa gulong. So sa Honda Click, 24 mm yung sukat niyan. Then pwede na natin matanggal itong part na to. Tapos bago natin tanggalin itong pinakagulong, make sure natin na nakaluwag yung nut natin dito. Isagad natin yan palabas kasi kapag naka-adjust po ito is nakaipit pa po yung brake shoe natin kaya hindi natin siya malalabas. So luwagan lang po natin ito. Hugutin po natin siya dito. Then angat lang po natin itong ating hugger. So para mag-get nyo pa po yung konsepto ng drum brake, explain ko sa inyo kung paano siya gumagana. So ito, nabuksan na natin. Ito po yung ating tinatawag na brake shoe. Ito yung tinutukoy ko kanina pa po. Ngayon, yung iniipit po niya is yung ating gulong or yung itong ating mags. Itong part na to ng ating mags na parang nakaship ng drum, kaya naman tinatawag na drum brake. Ngayon, kung makikita nyo po, may dalawang layer po yan. First layer is parang takip lang po. Yung second layer or yung mas nakaangat, dito po umiipit yung ating mga brake shoe. So paano po ba iniipit ng ating brake shoe itong part na to? So kung makikita nyo po dito, kapag nagpreno po tayo, pag inipit po natin yung brake lever, ito pong part na to is mag-adjust or iikot. So ganito yung mangyayari dyan. Ngayon, The more na mas malaking pihit, the more na mas malaki yung ikot nito. Tapos, pag ikot po nito, kung mapapansin nyo, is parang binubuka po niya yung ating mga brake shoe. Kung titingnan po ninyo, ayan, bumubuka po yan. So, ang cause, kapag bumubuka po yan, syempre, lumuluwag po yan or lumalaki yung radius niya. The more na mas binubuka po niya yung ating mga brake shoe at the more na mas iniipit po niya yung ating mga gulong or yung ating mags. So ngayon, kapag nag-a-adjust po tayo ng adjustment nut po natin dito, nagkakaroon po ng tilt yan or pag-ikot ng konti. Kung makikita po ninyo, ayan, unti-unti po siyang umiikot at binubuka po niya yung ating mga brake shoe. Sa katagalan po kasi ng panahon, itong pinaka-tread po natin or lining sa ating mga brake shoe is unti-unti po yang napupudpod. Kaya naman yung ating mga brake lever ay medyo lumalalim na. Ngayon, para ma-prevent po yung paglalim ng ating brake lever at lumakas po ng konti yung ating mga preno, mag-a-adjust po tayo dyan. Ngayon, pag umabot na siya sa part na pudpud na siya or nasagad na po natin itong ating mga nut at halos napudpud na po itong ating mga lining, yun na po yung time na magpapalit na po tayo ng ating mga brake shoe. Also, kapag halos sagad na ito at malalim pa po yung ating mga brake lever, kailangan na po talaga nating palitin ito. May mga time po kasi na yung iba hindi po nila pinapalitan. Kaya naman minsan yung lining po nila ubos na at yung bakal na po yung kumakayod dito sa ating mga bakal sa ating mags. So simple lang naman po yung pagpapalit ng ating mga brake shoe. Tatanggalin po natin yung luma at ilalagay po natin yung bago. So sa pagtatanggal po nitong luma natin, itutupi lang po natin siya pag ganyan. Pag tinupi po natin yan, mas madali po siyang matanggal. Ayan, kung makikita nyo. Pero syempre, bago natin ibalik yung ating or ilagay yung ating mga bago, linisin na rin po natin yung part na to para wala pong dumi na umiikot or umiipit dito sa ating mga brake drum. So pwede natin linisin gamit tubig or pwede rin tayo gumamit ng degreaser. So pag nahugasan na natin, medyo napunasan na natin yan, nalagyan na natin ng grasa itong part na to. Yan kasi dyan mag-slide yung ating mga brake shoe. So ayan, pwede na natin ilagay itong ating bagong brake shoe. So open lang natin yan, tanggalin lang natin siya. By the way, nabili ko pala siya 435 sa kasa para magkaroon kayo ng idea.
So ayan, yung bago nating brake shoe. So makikita nyo, ayan, makapal pa yung kanyang lining. Ayan, makapal na makapal pa. Kumpara natin dito sa luma na medyo manipis na yan, no? Manipis na yung luma, ayun yung bago. So yan, kapag nakabit natin yan, syempre, yung ating mga adjusting nut, syempre hindi yan mag-stay dyan. Dito ulit yan, babalik yan. Ngayon, pag unti-unting napupudpud to, dun tayo mag-adjust paunti-unti. Sa paglalagay nito, sobrang simple lang naman. Yung may bilog, tatapat nyo dito. Tapos, itong medyo flat, tatapat nyo dyan, syempre para lumapat. Pwede naman niyang magkabaligtaran katulad niyan. So, wag lang baligtad na ganyan. So, para hindi kayo masyadong mahirapan, ako tinutupi ko siya. Then, lalapat ko muna dito sa may bilog. Ayan. Pagkalapat dyan, pupunta ako dito sa kakabila. Ayan, lalapat natin yan. Ayan. So, yun. Nalapat na yung ating mga bagong brake shoe. Pagkatapos niyan, syempre, lalagay na lang natin yung gulong at saka yung tambutso natin. So, ayan, nalapat na natin yung mga gulong. So, yung tekniko dito, bago ko siya higpitan, medyo luluwagan ko muna or isasagad ko. Pakikiramdaman ko yung free wheel or yung ikot ng gulong na to nang hindi siya nakapreno. Ngayon, unti-unti ko lang po itong ikutin hanggang sa nararamdaman kong magpepreno na siya. Ngayon, pag naramdaman ko nagpepreno na siya, ibig sabihin, umipit na yung brake shoe. Ngayon, luluwagan ko lang ng konti para kumalas ulit siya sa brake shoe. So, yun lang po yung tips ko para ma-assure natin na tama po yung pagkaka-adjust ng nut natin at hindi po tayo umaandar ng nakapreno. So, ayan, ngayon, adjust na po natin yung nut nang nag-free wheel siya, hindi po siya nakapreno habang umiikot. Ngayon, tignan natin yung lever kung okay na. Ayan, kung makikita nyo, tumigas na po siya, hindi na po siya yung sobrang lalim. Ngayon, konting preno ko lang po. Tignan natin yung gulong. Ayan o, konting preno lang. Ganyan lang yung preno ginagawa ko. Nakapreno na agad siya. So, yun na po. Okay na po yung ating braking system dito sa ating likuran. So, ayun na muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo sa kung paano i-maintenance or kung kailan papalitan yung ating mga brake shoe ng ating mga motor. The more you click, the more you know, palit brake shoe ng ating mga motor. Bye-bye.